Ngayong araw nga pala ng Martes, February twenty-five, sinamahan nga pala natin si Mebmeb sa kanyang school para magpictorial sa kanyang graduation. Dumating na nga pala guys yung in-order natin na panghimay ng mais. Kaya guys, excited na nga si Maring Abno na subukan yung binili namin. Di ba guys, sabi ko nga, ito kako yung nagpapatagal sa amin yung paghihimay na mais. Kaya guys, yung deliver namin is eleven A M talaga ang umpisa. Dahil sa paghihimay guys, inaabot din kami na oras. So guys, yung tinry nga pala ni Maring Abno, eto guys, hindi lahat nakukuha. Halos kalahati guys yung nawawala, kaya sayang talaga. Para sa amin, mas mabuti pa rin talaga guys yung hinihimay. Kaya guys, nung sinubukan na namin to guys, bumalik na naman kami sa paghihimay. Napapansin kasi namin guys, hindi lahat nakukuha. Kaya inumpisahan na naman namin guys maghimay ng mano-mano. Pero kahit papano guys, medyo bumibilis na nga rin pala kami. Kumbaga guys, nasasanay na pala kami sa paghihimay talaga. Sa ilang araw namin pagtitinda guys, nanakit na nga pala guys yung likod ni Maring Abno sa kakahalo. Siguro guys, nabigla na lang katawan ni Maring Abno kasi hindi naman siya talaga sanay magluto ng maramihan. Kaya kahapon guys, pinahilot ko na nga siya. So eto guys, tapos na nga pala yung luto ni Maring Abno sa first batch. Una ko nga pala dinalan guys yung Barangay Imelda, Cabanatuan City. Sunod-sunod na nga rin pala guys yung bumibili sa atin dito. Pagkatapos nun guys, pumunta tayo sa Tatak N E. Umorder nga pala sa atin guys si Sil. Gusto nga pala daw niya guys matikman yung gawa natin kasi paborito rin niya yung mais. After ko sila dalhan guys, bumili na naman tayo ng paglalagyan ng mais. Sabi nga guys nung may-ari na to, napakadami daw nating binili. Tinanong niya nga pala guys kung saan natin gagamitin to. Sabi ko nga pala guys, gagamitin namin to sa pagtitinda ng mais. Syempre guys, kaya nga rin pala napapadali yung trabaho namin kasi agad dumadating si Ate Gina. Siya nga pala guys yung guardian angel namin, laging nakagabay sa amin dalawa. Laging to the rescue nga pala guys si Ate Gina sa amin, lalo na kung madami kaming pa-order. Na nga pala tayo guys, bumili nga muna ako ng mantika, bawang, tapos guys, dumiretso na ako dito sa bilihan ng sili. Pagkatapos ko nga pala dun guys, nag-deliver na tayo dito guys sa Wheeltek. Order nga pala sa atin si Ma'am Maylene. Next naman pala natin guys, dito sa Barangay Bonifacio, sa Cabanatuan lang din to guys. Pero guys, po pwede nga rin pala kayong mag-walk-in dito sa amin. Pero kung kayo ay busy at di kayo guys makaalis sa inyo, po pwede naman din guys, magde-deliver ako sa inyo. Mag-a-add na nga lang pala kayo guys ng delivery fee. Sa mga nagre-repeat order nga pala guys dyan, thank you, thank you very much po.
Bakit ka mo? Yung anak ko, nagte-text pa.
Ay, ganun po ba?
Mami, asa na? Eh, ay alas tres daw ako.
Opo.
Thank you so much. Anak, bukas. Sige, tatlo ulit. Ha?
Salamat po. Siyempre guys, salamat nga pala sa mga kaibigan natin na to guys. Maraming salamat sa suporta, Momo and Earl. Lalong-lalo na nga pala guys sa mga nagre-repeat order sa atin. Saludo ako sa iyo, paring J M. Thank you very much. Hanggang dito na nga lang pala guys. God bless you all.